Madalas mo din bang makita ang halamang ito sa mga halamanan, landscape o maging sa mga parke o pasyalan? Hindi nakapagtataka na makita ito dahil sa popular ang halamang ito sa magaganda at kapansin-pansin nitong mga dahon. Ngunit bukod dito, ano pa nga ba ang dapat nating malaman tungkol sa halamang Dracaena marginata? Ang Dracaena marginata o kilala rin bilang Dragon Tree o Madagascar Dragon Tree ay isang popular na halaman na mayroong kapansin-pansin na mahaba, manipis, at mayroong red edges na kulay sa mga gilid ng mga dahon nito. Ang mga dahon ay maaaring magbago ng kulay depende sa uri ng variety ng halaman at kondisyon ng kapaligiran. Ngunit may iba't ibang variety din ang halamang ito. Ilan nga dito ay ang Dracaena marginata colorama, Dracaena marginata magenta, Dracaena marginata Tarzan, at ang Dracaena marginata tricolor. Narito ang ilan sa dahilan bakit dapat na mag-alaga ka nito sa bahay. Isa itong excellent air purifying plant. Bukod sa magaganda nitong dahon, ang Dracaena marginata ay nakakatulong upang mabawasan ang mga nakalalasong kemikal na daladala ng hangin sa loob ng bahay katulad ng formaldehyde, benzene, trichloroethylene at carbon dioxide. Mainam itong ilagay sa malapit sa pintuan at bintana kung saan ang halamang ito ang magsasala ng hangin pumapasok sa loob ng bahay. Nakadaragdag ito ng aesthetic appeal. Dahil sa makulay at kapansin-pansin nitong mga dahon, maaring makadagdag ito ng kakaibang ganda saan man ito ipwesto. Kaya naman, hindi nakapagtataka na isa ito sa ginagawang pangdekorasyon sa mga landscape. Ginagamit ito bilang pangloob na dekorasyon. Ang Dracaena marginata ay isang magandang halaman para sa pagpapaganda ng interior ng bahay dahil sa kanyang aesthetic appeal. Maaari itong ilagay sa mga kwarto, living room o opisina upang magdulot ng natural na ganda sa espasyo. Itinuturing ito na lucky plant. Ang Dracaena marginata ay kapamilya ng fortune plant, isa sa mga halaman na nagbibigay ng mabango at bibihirang bulaklak. Ayon sa paniniwala, ang halamang ito ay maaaring magbigay ng positibong enerhiya, balance at tranquility sa isang lugar kung saan ito nakapwesto. Mainam kung ilalagay ang halamang ito sa mga lugar kung saan nakaharap ito sa sikatan ng araw.
Ang Dracaena marginata ay madaling alagaan at paramihin. Ang Dracaena marginata tulad ng iba pang variety ng Dracaena ay madali lamang alagaan basta na ibibigay dito ang mga pangangailangan nila bilang halaman. At kung paparamihin naman ito, maaaring paramihin ito sa pamamagitan ng cuttings. Pinuputo lamang ang sanga nito at saka itinutusok sa lupa at maaari na itong mabuhay at tumubo. Narito ang ilang mga tips sa tamang pag-aalaga ng Dracaena marginata. Ang Dracaena marginata ay kabilang sa mga halaman na gusto ang sikat ng araw. Kaya naman, mainam na ilagay ito sa lugar na may maliwanag, ngunit hindi babad sa direktang sikat ng araw. Kung nasa loob ito ng bahay ay mainam din na paminsan-minsan sa isang linggo ay ilabas ito upang ma-expose ito sa natural na liwanag. Sa pangangailangan naman ito sa tubig, ang Dracaena marginata ay hindi gusto ang sobra-sobrang pagdidilig. Diligan lamang ito kapag ang lupa sa ibabaw ay medyo tuyo na. Siguraduhin hindi ito mabababad sa sobrang tubig at iwasan ang lalagyan na maaring maipon ang tubig. Mainam din na maglagay ng pataba paminsan-minsan, lalo na kung ito ay nakatanim sa paso. At upang manatili ang ganda ng halaman, regular na alisin ang mga tuyong dahon at i-prune ang sobrang mga sanga nito, lalo na kung ito ay mahaba na. Mahalaga rin na tandaan na ang mga dahon ng Dracaena marginata ay maaaring nakalalason para sa mga alagang hayop tulad ng mga aso at pusa. Kung may mga alagang hayop sa inyong tahanan, siguraduhin ilagay ito sa isang lugar na hindi nila maaabot at mapaglalaruan. Sa kabuuan, ang Dracaena marginata ay isang magandang halaman na maaaring magdulot ng ganda at kalusugan sa inyong tahanan. Dapat lamang bigyan ito ng tamang pangangalaga at pagmamahal upang manatili ang kanyang kalusugan at ganda. Meron ka din ba ng halamang ito? Ano ang masasabi mo sa Dracaena marginata? Ibahagi ang iyong opinion tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. At kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito po muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!